Hello po. Sir, good morning.
Morning po.
Good morning po. Hello po. Ay, sir. Hanap, sir. Ta. Dito muna tayo. May pa, ikot tayo, ikot. Hello po. Sir, good morning. Patingin, sir.
Sige po.
Ah, sir, thank you, sir. Ah, nag-ano lang kami. Sabi ko sa'yo, tumingin ka sa gilid eh.
Daan lang kami. Ay, may puntahan ba kami?
Ay, magkamirit na lang, mataling ikupin ako.
<laughs> Siyang! May pupuntahan pa kami, salamat. <laughs> Ah, ito lang. Ah. <laughs> Po, morning po. Ah, matingin lang po ha. Dami pagpipilian, no? Helmet lang. Ah, titingin lang pa. Ah, ganito. Wala, pink na.
Morning po.
Good morning po. Titingin po, ma'am.
Ah, sige po. Huwag mo na pala kay Kuya, bili na tayo baby.
Ano yung isang trip?
Ayaw mo spider ba yun?
Yeah, maganda rin. Hello po. Ay, sir.
Ay, sir.
Hanap, sir. Ba, sir, 1 year ulit pa.
Ano po nga?
1 year na pala ito dito.
Tagal na din.
Ah, matagal na rin. Saan yung ano, sir? Ito, half face?
Apo.
Magkano to, sir, ngayon?
2.6 to, sir. Reflux.
Anong previous niyan, sir?
Ah, yung sir, same din po niyan. May kasamang spoiler tsaka ano po, clear lens.
Sir, din ba ta?
Tapos balaklava mas.
Walang, bira lang ano, no? Bira lang ng pink, no?
Ayaw po, bibi. Ano lang yun, sir, limited kasi yun.
Parang ano lang siya, gray tsaka, oh, ano na siya, ng matte tsaka glossy.
Opo.
Ayun. Gusto mo?
Gusto niyo po, gray, ayun.
Magkano yan ganyan, sir?
3.5, sir. Same.
Yun ba yung bagong labas o ito yung, o bago yan?
Yan pa rin naman, sir, yung mga bago.
3.5. Modular pa rin, no?
Opo, modular. Kaya lang, ito lang yung bagong kulay ngayon ni ano eh. Gray. Wala kasi ito dati eh.
Ay, matte, no?
Matte gray.
Ano sa'yo?
Size, large, ma'am.
Ay, maluwag yata yan. Luluwag. Luwag.
Walang medium, sir. Large lang eh. May medium tayo dito sa ano, GD.
Luwag.
Luluwag pa kasi.
Ma'am, magkano dito?
Alam mo, sir.
Sangin ta lang.
Ano sa Risa?
Opo.
Yun siya.
Sir, thank you ah!
Ah. Mangas. Harap.
Ay, hindi pa kakabit, sir.
Hindi pa. Ako na magkabit.
Gilid ka. Iyan, nabili ni Mami. Yan, maangas. Ganda pala. Ganda. Tara.
Cars, tailor suits, lakhan de pair. I'm a motherfucking millionaire. Foreign the deals, mote dinars. I got dirty money, superpowers. Munda.